Nagbabalik si Marlon Tapales upang manalo ng mga paraan sa paghinto sa first round. Ang dating pinag-isang Super Bantamweight World Champion na si Marlon Tapales ay gumawa ng magaan na trabaho kay Nattapong Jankaew sa Pasay City, Philippines, na nakakuha ng tagumpay sa pamamagitan ng first round knockout noong ikasampu ng Mayo. Ang tagumpay para kay Tapales, tatlumpu't walo hanggang apat, dalawampung kos, ay nagmarka ng pagbabalik sa winning ways para sa Filipino, na natalo sa kamay ni Naoya Inoue, twenty-seven hanggang zero, dalawampu't apat na kos, noong ikadalawamput anim ng Disyembre sa Japan, na nagpapatunay na hindi nila kayang talunin ang bilang sa round sampu ng kanilang hindi mapag-aalinlangan ng title fight matapos siyang pabagsakin ni Inoue gamit ang isang brutal na kanang kamay sa pamamagitan ng guard.
His father and trainer. There's even, even if you're so
Si Tapales, na ang katapangan ay sumikat laban kay Inoue, ay nagtanong sa kanyang hinaharap kasunod ng kanyang knockout na pagkatalo sa Japan. Sa huli, nagpasya si Tapales na lumaban sa laban kay Jankaew, labindalawa hanggang apat, walong kos, na minarkahan ang kanyang unang laban sa Pilipinas mula noong twenty twenty.
Nightmare Tapales, number two in the Philippines, is set to make his ring.
Ibinagsak ng dating world champion ang kanyang Thai na kalaban ng tatlong beses sa opening round, na may opisyal na oras ng paghinto na tinawag sa dalawa labinlimang minuto ng unang round ng nakatakdang sampung round contest.
Tapales moves forward with another combination that ended.
Ang unang knockdown na nakuha ni Tapales ay dumating sa kagandahang loob ng isang right hook, na lumapag ng mataas sa ulo ni Jankaew. Pinilit ng suntok si Jankaew na bahagyang bumagsak pasulong at lumuhad bago mabilis na bumalik sa kanyang mga paa. Nang maramdaman na wala na si Jankaew sa kanyang lalim, ipinagpatuloy ni Tapales ang aksyon sa harap na paa sa pamamagitan ng pagpindot pasulong. Naghanap si Jankaew ng ruta ng pagtakas sa kahabaan ng mga lubad, na sa huli ay nakita ang mag-asawa na clinch dahil sa paghahanap ni Tapales na magtrabaho sa katawan ng kanyang Thai na kalaban. Kasunod ng paghihiwalay ng referee na si Gerald Tom Elden, nagkunwaring lead kanang kamay si Tapales bago nilapag ang isang mabigat na overhand sa kaliwa, na ipinadala si Jankaew sa canvas sa mas mabigat na paraan. Nagpatuloy ang aksyon sa muling pagpindot ni Tapales kay Jankaew sa mga lubad, na naglapag ng kaliwang uppercut sa ulo at isang kaliwang hook, na nakitang muling tumama si Jankaew sa deck. Referee Tom Elden agad nag-waved off ang paligsahan upang markahan ang isang matagumpay na bumalik sa bilog ng nagwagi para sa Tapales, na nakolekta ng isang regional na pamagat ng W B C kasunod ng kanyang tagumpay sa Pasay City. Nagpost si Tapales sa kanyang Facebook page na balak niyang maging world champion at masaya siya sa panalo. Masarap sa pakiramdam na bumalik na may tagumpay, isinulat ni Tapales. Salamat sa Diyos at sa lahat ng mga taong sumusuporta sa akin. Patuloy akong magsisikap na maging isang world champion muli.